Hello po, mga kasari, magandang gabi po sa inyong lahat. Merry Christmas po sa inyong lahat po, mga kasari. Belated na po ito, mga kasari, no? Belated Merry Christmas po sa inyong lahat and advance Happy New Year po sa ating lahat. So, ngayon po, mga kasari, umorder po ako ng soft drinks at saka beer. Dagdag ko lang po sa aking stock, mga kasari, para din po sa panghanda ng ating New Year. Ayan. Umorder naman po ako ng mga beer at saka soft drinks para paghahanda para sa darating na New Year. Ayan. So ngayon po, mga kasari, papakita ko po sa inyo ang aking napamiling items po, mga kasari. So ayan po, mga kasari, Merry Christmas and advance Happy New Year po sa inyong lahat.
Tulo ka Pepsi Mega. Ay, ang 8 ounce diba kay wala ko Royal ra og Sprite. Isa isa nang ka-case.
Pwede naman ka nang basta ng
Basta oh, para man sila brand Coke, Sprite. Isa kasalo nga Coke. Tapos tulo ka Mega. Tulo ka 8 ounce.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지, yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back. 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이 지나간 일인걸. 좋았던 기억이
Pila?
25 grams po ng kape.
Kini ra bo? Ha? Wala.
Ah, sublay. Ah, sublay na.
186.
61
86.
So, ayan na po mga kasari ang aking soft drinks at saka beer. So, ang nabayaran po natin dyan is 6,000 plus. Ayan. So, ayan po mga kasari, pinasok na po ng aking mga soft drinks at saka beer po mga kasari. Ayan. So, maya-maya po mga kasari ay i-haul ko po sa inyo yung aking in-order po sa isang ahente po mga kasari. So, i-haul ko po sa inyo ang aking Items po mga kasari.
Ayun, ipatong Pepsi mo ipatong diha. Kay Coke lang.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright.
So, ayan na po mga kasari. Ayan na po lahat yung ating Red Horse at saka soft drinks po mga kasari. Ayan. Ayan. So, paghahanda po yan para sa darating na New Year. So, ayan po ang ating loaf bread po mga kasari. Ayan. So, nabawasan na po yan kanina po mga kasari. Ayan. Marami po yan kanina mga kasari. So, marami na pong bumibili ng ating loaf bread para po sa darating na New Year. Ayan.
So ito naman po ang ating bigas po mga kasari. Dalawang sako na tanner, tag half sacks po ito mga kasari, 25 kilos. Ayan, dalawang sako. At ito naman po ang ating karton. May konting in-order po ako sa isang delivery po mga kasari. Ayan, nag-order po ako ng mga items na wala po dito sa aking tindahan po mga kasari. So ayan na po mga kasari, ito na po yung ating mga beer na in-order kahapon at saka soft drinks. Ayan. Bali, apat na case and dalawang case na 8 ounce. Apat na case yung malaki. Ayan, so bali 9 case na po ang ating beer po mga kasari. Ayan, so mayroon tayong dalawang box na mga groceries po mga kasari. Ayan. So ayan po mga kasari, mayroon po tayong mayonnaise. Ayan. 60 per 1/4 po ang ating bintahan po mga kasari kasi 5-5 po yung per 1/4 po sa doon po sa groceryhan po mga kasari. So yung oil po natin mga kasari is 23 per 1/4. So ayan po mga kasari, mayroon po tayong sotanghon 200 grams. Ang bintahan po natin dyan is 32. So mayroon po tayong Kopiko Blanca is 15 pesos po yung ating bintahan. Ayan, Sugar White is 25 per 1/4. Efficascent is 39 per pieces. Ayan. So yung toyo po natin mga kasari, 200 ml is 14. Yung 100 ml is 10 pesos. Sugar Brown is 22. Yung Kingman natin is 7 pesos per pares and 25 per carton po yung ating bintahan po mga kasari. Ayan. So yung Lucky Me po natin beef mga kasari is 12 pesos na po ang ating bintahan. Homey beef is 12 pesos din. Kway Teow is 11 pesos yung aking bintahan.
Labuyo is 12 pesos po ang ating bintahan po mga kasari. Ayan. So yun po yung mga kulang-kulang po dito sa aking tindahan po mga kasari. Yung mga Lucky Me. Ayan. So mayroon po tayong Star Margarine, Bear Brand. Ayan. So yung Bear Brand natin 90 grams is 40 po ang ating bintahan. Ayan. So yung Kopiko Blanca is 10 pesos ang ating bintahan po mga kasari. Yung Nestle Cream is 89. Ayan. Apat na piraso po yan mga kasari. So Star Margarine is 38 po ang ating bintahan po mga kasari. Ayan. So yung Birch Tree po natin mga kasari is 12 pesos po ang ating bintahan. Ayan. So mayroon po tayong 10 kilos asin. 20 per kilo po ang ating bintahan po mga kasari. Ayan.
New Year!
So mayroon po tayong raisins, pangsagol natin sa ating macaroni. Ayan, mayroon po tayong 2 days.
Ha?
Pangsagol po ng ating macaroni po yan mga kasari. Ayan. So yun lahat, lahat po ang aking in-order sa delivery po mga kasari. Ayan. Ayan. So konti lang po yung aking in-order kasi marami pa po akong stock po mga kasari. Ayan. So ayan na po mga kasari, ang nabayaran ko po sa isang delivery, 5,936 plus 250 na itlog is 6,186 po mga kasari. Ayan. So ito naman po ang sa isang delivery po mga kasari. Ayan. So ang nabayaran ko po is, so ayan, ito po ang aking nabayaran is 5,028 plus 6,186 plus tanner po mga kasari is 2,680. So lahat-lahat po mga kasari is 14,579. Ayan, yung loaf bread natin is 685. Ayan. So umabot po siya ng 14,575 lahat ng ating nabayaran po mga kasari. Ayan. Ayan. So maraming salamat po sa inyong panonood mga kasari. Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan. Please subscribe po mga kasari. Bye-bye.